So guys, nano kagamit ang bahaw? Kung may bahaw kamo sa inyo, ay inyo ilabay. So gikan ni sa mga katigulangan, sa akong lula kaniadto, gikan sa akong mama. Kung adunay bahaw nga miawt kaonon kay bahaw, pwede kalo-kaloon kag ang lain nga option, pwede lugawon arew. Ang among gilugaw sara guys, ano ma? Bahaw ni, oh, ready. Bahaw na kay kutsara boy. Ang aton bahaw magamit pa. Ara. Oh. Bahaw na siya guys. So mao na purpose sa bahaw, kag tubig para lugawon mo nga champurado. Kay bawo mo guys, ang bahaw ang pinakalami nga champurado. Di ba, Kuya Marvin?
Oo.
Kuya Marvin sa camera. So ang bahaw ang nindot nga champurado, labi na kalo-kaloon. So depende lang sa inyo kung nano yung gusto sa bahaw. Ayaw sayangi, ayaw pagkayangi kung kay mahal ang bugas, mahal ang palitunon. So may bahaw mo atong lugawon or kalo-kaloon. Kunting kaalaman, sulti pa ni Kuya Kim. In the breadcast. So mao ni aton pagsagol niya guys sa lugaw or champurado. No? Tablia, Don Pepe Tablia. Pag lugaw o champurado, ito talagang gamit. Don Pepe Tablia. So ano pa na hinintay mo pag nagchampurado? Don Pepe Tablia na. Garantisado, subok na, napakasarap. So Don Pepe Tablia, original Tablia, baka naman. So bili na guys, yamay. Siyempre, di mawa ang durin, pangpalasa. Pangpalami ba? O durin. So durin, sweet condensed creamier, sagol nato niya sa atong lugaw. Tungod kay perfect combination sila kung ato sagol sa champurado or gitawag na amon nga lugaw diri sa amon. So champurado, so right, durin, perfect combination niya pang timpla sa atong lugaw. Tanaw guys, kito gikubot na magtabon guys kay hangin kayo. Oh, kuan kay hangin. Medyo huyo siya. So kibot ang usa na mo kaupod guys, shoot. So maniro na aton pang sagol. <laughs> Kay nato niya kay ang Eden choice. Eden. Original Eden. So, kung i-try nato pagsagol champurado kung ba. So i-try it, experiment sa lugaw. So pretty sure gid ni nga lamian gid so ang champurado nato. Alright. Let's go. Ato ni update kung gusto na atong giluto. Sama na Kuya Marvin. Pa.
Kadugay, uy.
Okay, si gutom na. <laughs> Kuya Marvin guys. Dugay kami bukal guys. Cigarette is lang. Hapit na. Okay, may. So ni guys ang lugaw guys. So hapit na mo bukal. Gamay na lang. Pero kay gigutom naman si Kuya Marvin, ato na magicon. Para na Kuya Marvin, kay nagdali ka man. So ara, paluto na. Ato lang kayo i-mix ang aton mga isagol. So sara para mga ano ta. So mga aton champurado. Champurado nga bahaw. So, bahaw lang karon guys nya. Tabliya. Don Pepe Tablia ug kalamay.
So bitaw guys, gipadali na to para maluto na kunuhay. Pero ang proseso mao di ni. Wala tay magic guys, mao ni proseso pangsagol mo recipe guys.
Ano guys, so lapot
Tabliya og kalamay.
Ng Don Pepe Tablia. Upat dinhi ka buok guys ang nasagol. So may kadako ang kaldero. Oh, solid kayo. Piso na kayo, lamian kayo. Tara, kain. Na. Ito na. Tara Kuya Marvin, ngaon na kita. Let's go.